Boom! What's up sa inyo mga lods, no? Ngayong araw na to ay magbibenta tayo ng ukay-ukay mga lods, no? Let's go!
At yun nga mga lods, no, meron na tayong buyer ngayon mga lods, no. Nag-PM siya sa akin, tapos nag-order siya ng tatlong polo shirt mga lods, no, na 3 for 100 ang kinuha niya. Itong tatlong to, bale di-deliver ko na siya mamaya sa kanya. Meron tayong first buyer mga lods, no. So ayun mga lods, no, nagkaroon na tayo ng unang benta sa ating ukay-ukay mga lods, no. Meron tayo na benta ng 100 pesos mga lods, no. Tatlong polo shirt yung nakuha niya mga lods, no. Yun, sana mamaya medyo makabenta pa tayo mga lods, no. And hopefully maubos natin itong ukay-ukay natin na to. Yun, dahil nagkaroon tayo ng buena mano mga lods, no. Nakikita ko sa mga nagtitinda mga lods, no, ginaganito nila yung pera nila sa kanilang paninda. Try natin mga lods, no. Baka sakali lang na maubos din natin.